Straight to the point.
Now, ato tagad pagtagad mga kaigalaan, dili pa ta moadto sa atong mga issues karong buntaga ni ay pulis mahigala na unay og sikop sa iyang mga kaubang pulis. Pulis gidakop sa iyang mga kaubang pulis kay nagmaoy og nanion og pistola. Paitang tawhana mga sukid tigpaminaw. Ato ni tagad pagtagad ha kay nagmaoy man. Sa unta man ni ato ipakita sa video dong. Ato sang kani kani mo ni. Asa na audio ani? Asa man audio ani? Didto din is Naga mga higala. Atong klarohon sa ni be. O mao ning kuan na? Ah, naay audio ni uh, Dong Names? Oh, wala wala audio ni. Aha. Ah, kay C C T V man ni. So mo ni siya uy. Ah, gamay lang kay mahigala mo ni siyang uh, nahitabo diri sa tong ah mo din bunot din sa pusil. Nibunot din pusil. Oh, so nagkuan sila. Didto ni mahigala sa sa, sa may sabungan. Sus, hala grabihan no. Nag nagkuan day sila day. Oho. Pisti panagan sa ubang mga tao eh. Ang uban mahigala kuan. Paita na no nga naay nibunot day sabi at oh nailog ang pusil sa kuan. Kini permiro permiro be atong tagad pagtagad mga higala ha. Namo ko ni C C T V nga nakuha mga kahigalaan. So kini mo pulis una naka-yellow, nasa uh, sling bag, unya nanion man bunot og pusil. Oh, sige kuan sa usa ka tawo nga iyang uh, iya untang iya untang uh, tiunan mahigala, giilog ang pusil. Be. Oh, naglambiyong sila mga sugit paminaw, naglambiyong sila. Unya sa dihan naglambiyong na mga kahigalaan, ay sa ha. Uy, kuyawa ang mga tao uban mga higala nananaw lang, ang uban nanagan, ha? Oh, nanagan, oh. So nailog gyud niya ang kuan? Oh, nailog mahigala sa sibilyan na indekin. Sibilyan ano? Mo'y nakakuan? May gani kay sa pusila. Ato tagag pagtagad mahigala ha, gamay lang kayo mga sugit paminaw. Okay, standby sa kadali. Okay, ato si padangat ay pipila ka mga pahinumdum kay tukhaon ang report ni Paul Lauro, gi-adjust pa gamay ang atong uh, audio gamay. Nya human ana tukhaon ang kompletong detalye sa report labot ani. Pilagi ni Paul Lauro nga di na nga linya ron. Okay, adjust sa gamay ang audio, Apple. Okay, standby.
Straight to the point.
Kuyawa ini mong pulis mahigala ni adtos buwangan, di, di naman pwede yung pulis dahil musuod sa buwangan, ha? Ni adtos buwangan nagdag manok dining maong pulis. Unya nakakitag lalis dito mahigala. No? Mao ni siya makigala. Unya ang problema niya kay nadada magpusil ni naa sa iyang sling bag, nibunot og pusil. Oh. Kini usa ka tawo pod mahigala wa mo oh, tanawa, wa pod mahadlok ning maong tawo mahigala giilog niyang pusil. Oh, may gini mga kagilaan kayo, natumba ni mao nga pulis. May gini kay pagkailog mahigala wa siya pusilasad. Maunay siya uh, kamatay sa iyang uh, kaugalingong armas. Askang ahaka. Ato sa kuha ng report mahigala uban ni Radyo Man Paul Lauro. Paul?
D D D D Y H P. Tatak R M N Report.
Radyo man Attorney Ruphil sa Naga Police kining uh, suspect Mao nga uh, Police Attorney Ruphil, no, sa buwangan ni diha sa siyudad sa Naga. Matod sa atong uh, kapulisan nga nakadawat sila ga report, tawag ni ay baw adunay armadong tao. So mao to ni responde sila og dito niduol nila kining uh, complainant og ni turn over dayon ining armas sa pulis nga nailog sa iyang gikaaway nga lalaki samtang kini sila nagtaparay sa ilang manok kay nagbitbit ning pulis og uh, manok og tatari og botelya sa beer.
Mm.
Unya samtang nagtaparay ni nagkalalisay patong uh, bunot ni sa iyang uh, armas ang maong uh, uh, pulis nga si Patrolman Frank Umambak Alimento, kwarenta y sais anyos ni o niya minyo nga na-assign ni siya o nagpuyo ni siya sa barangay Mainit sa siyudad sa Naga, pero na-assign ni siya nga driver sa ilang patrol car sa kapulisan sa Talisay.
Mm.
Matod sa complainant nga si Dante uh, Lariosa uh, Umambak, uh, yan ang siguro ning parente, niabot ni dito si uh, Frank, uh, kuha na, hubog na, bitbit ang botelya og manok.
Mm.
Unya unsa katong kay tabo ang iyang gikalalis ning wa nanganli nga lalaki. Ah, dito na nag uh, layugay na niya hangtod nga nakuha iyang armas service firearm. May gani kay uh, dili kay tantog init ug utong kalayog niya kay wa man siya pusila human mailog ang iyang armas, gikuha lang gidisarmahan siya mo nigingon nga hubog nga pulis na disarmahan siyang armas, no? So dako-dako ning problema ning pulisa kay bawal biya ni silang mosud og mga buwangan, Attorney Ruphil, bisag uh, off duty, no? Nya armado pa gyud niya, nahubog pa gyud, naa pa gyud ebidensya nagbitbit sa botelya uh, ilimnon kahubog. So nabalhog na ni siya ron ang atong Naga Police, nag-andam ni sila kaso nga i-file unya sa korte batok ni ining maong suspetsadong uh, pulis na nasod sa silda sa Naga City Police Station.
Kuya wa ni Paul, mga gani Paul, kay nailog ang iyang armas, wa siya unayag pusil siya armas, Paul.
Mao gyud, Attorney Ruphil, mo nagingon lagi nga dili kayo init ug utong iyang kalalis kay init pa tug uh, makita diya sa ilang sa video na to nga nakuha dito, kita may nakakuha ng video, Attorney Ruphil, na uh, gilayugay, naglayog jud sila, no?
Mm. Ilayo gyud.
Tumba niya. Oh, na, na pildi niya pulis hubog mang sa jud, no?
Mm.
Dili man siya ingon wa siya balanse ba daan niya kini iyang kalayog.
Oh.
Ah, kusgan kayo, kusunada kayo. Ay, kuan man ni, ah, may kuan kalihukan sa ah, derby o sabong baka diha sa ah, Buwangan sa Naga, no?
Mm.
So igo lang gikuha, paghuman gibiyaan siya. Unya dayon naabot po ang atong kapulisan nga niresponde, gipadakop dayon siya ining complainant nato sa kaso kining ah, manager mismo sa Buwangan diha sa Naga nga si Dante Lariosa, no?
Mm.
So gi uh, preso dayon nila kining maong nga ah, patrolman nga pulis, no? Unya gi andaman na karong adlaw, ah, andaman ni siya kaso, unya ipadayon ang investigasyon, uh, Attorney Ruphil.
Unsa man ning kalakiha, Paul, may kini ni ang uh, porbida no na kini mga pulis di man tani pwede nga mo anha ng buwangan. So kini siya ni anha, hubog-hubog na daan radyo man, Paul.
Oh, dako jud kay ni siya tulubagon na ni Attorney Ruphil kay ah, pag-abot niya dito kay manabong siya, bit-bit ang iyang pikas kamot, manok igtatari, ang pikas kamot, botilyas beer.
Mm.
Unya nagbarag-barag na daan niya pagtapad-tapad dito sa ah dakon sa manok kay tapad-tapad diha na to nalalis na niya tong wa na nga ni nga lalaki, Attorney Ruphil, nga ni resulta na sa ilang ah, ah, dumugay. Unya kay gidumog gayon siya kay huwaton pa to nimo mubuto tong iyang armas, di delikado kayo.
Oo, oh, oh. Pero kusunada sa kani ilang kuan ha kini si kuan Paul, Dante Lariosa Umambak nga iyang uh, mao kuno ni manager kuno diha sa buwangan.
Oh, manager ni siya, Attorney Ruphil, kini si Dante.
Mm.
Oh, mao ni siya ay manager niya sa ah, Buwangan sa siyudad sa Naga. So, ah, mao ni ang ni porsoron sa pagpasakag ah, kaso kay mao ni ang nibarog nga complainant, Attorney Ruphil, kay sa gihimo sa pulis nakapanik ni sa mga sugarol manok dito sud sa ah, Naga ah, Sports Arena, no?
Oo, oo.
Pakbit, oh. Kapanik ni kay bunot mas armas, pag bunot pag hamag dayon, kuptan dayon mga dili
Wa gyud po'y nitabang og kuan Paul. Tan-aw ning sus Ginoo kung nakabuto pa, disgrasya gud Paul.
ang ang ang, ang nalanaw iyay pugdagan kay ang pasit sunod ato mubuto na ba nya bapagan maigo maigo ya sila noon igbuto sa armas mo to'y i, dinaganay lang po sila, ipli lang po sila, ilan lang po gi pasagaan tan-aw nila, ah, kaya ra ni kay hubog man ni sa gi dumog, ah, i, i, kuha na yung armas, gi, ilog dayon human gibiyaan siya dito sa ah, lugar nga natikangkang na ni <laughs> maong pulis mo sa kahubog ko, Attorney Ruphil, og naabtan siya sa atong ah, kapulisan nga mitubag sa dayon sa maong ah, alarma, no?
Oo, oo. Mm. Oo, oo. Mm, dili na pwede nga pa kunon Paul.
So
Maayo og matanggal na sa pagkapulis ni. I hope ang atong kapulisan sa ilaon niyang investigation ilang silutan ni nga kuan Paul, dili maayo na iyang gibuhat radyo man Paul. Inay ikaw maoy mo serve and uh, protect sa mga civilians, ikaw naman naghatag na kagubot.
oh Subject for dismissal in service ning klasiya sa kuan iyang offense, Attorney Ruphil.
Dismissal ni nani.
Una.
Lima ka nang gamit nimo ng pusil diha, makamatay pa lang kag tao diha, Paul.
Oh.
Lisan ko ng uban diha.
Oh niya sa lug Oh niya sa lugar pa gyud nga gibawal mo.
Hmm. So unang-una, nisod ka anang buwangan nga bawal as aw sa kapulis.
Oh, gibawal mo.
Ikaduha, nanion gyud sa Paul, ni bunot gyud sa pusil.
Oh.
Sus.
O niya hubog. Naa gyud ebidensya kay ang pikas kamot, beer ang pikas kamot ang iyang fighting cock.
Oh. Why luna ni sa P N P organization ni Klasiyas pagkapulis Radyoman Paul?
Oh, ngayon ra ba kasi na iyang uniforme oh, nga ako gise no.
Oh, oh, katong kuan.
Ayan na.
Katong usa, sa katong uniforme niya Paul, katong iyang pagkapulis.
Ah, uh, uniforme niya.
O kani oh.
Ah, uh, na nako kaniya ra na.
Mura man ni sa P N P kuan, P N P Scout Ranger course.
Ah, uh, oh.
Oh. P N P Scout Ranger course.
<laughs> Unya.
Oh.
Oh, yan na ilugan.
Nailugan og pusil mga higala.
Ilugan armas.
Ang mga pulis ani naghugaw-hugaw ni sa P N P organization, nahibaw ta na may daghang tarong dinha. Nya kini masagol ni diha sa P N P organization, nagpakauwaw lang ning tawhana Radyoman Paul. Number one, niso dito sa sabungan nga dili pwede alang sa usa ka pulis. Number two, hubog. Unya nagdaog uh, manok, nagdag beer spikas. Ikatulo, nang, nanion gyud na nang nanion gyud pusil Radyoman Paul, nibunot gyud pusil. Ikaupat, ikaupat uwaw kayo kay nailugan og armas.
<laughs> Ano ano problema. So, ano leksyon ni siya, no?
Mm.
Mailugan niyo mo, labi na mag uh, barag-barag na inyong nilakwan, wala mo'y balanse.
Oh.
Ah, sa kalumog na eh, tumba na yon. Ah, pero,
Makahibaw story ani, may story mas dako pa nagsana ko. Tangtangan yun na, gitangtang mo ni story gani, ya kana pa hinoy di.
ah, tang tang nga story nga naglayat-layat lang to, kana <laughs> ana baka nano, hubog nga na neon pag-armas sa buwangan.
Ah. Oh, delikado ni iya.
So, sa kuha.
Angay ni nga kwan, dismissal ni iya Paul, di ni maayo ni gihimo Paul.
You know, the Attorney Ruphil, no? So, ang uh, atong kapulisan mo file yung kaso karong adlaw na ni ini taong ilang kabaro.
So tang na tanggong pa ni sa Naga Police Station.
Sa katapos, oh, tanggong siya sa Naga Police ron, Attorney Ruphil.
D number one sa balita, number one sa komentaryo, number one sa drama, at number one sa serbisyo publiko. D Y H P R M N Cebu, the official overall number one. Number one.
Okay, salamat Radyoman Paul Lauro si mo nga report. Diya mo na mahigala ka na bang hubog na daan, hubog na daan moadto kag buwangan, gidili ang pagsulod sa buwangan, wa na ka mahibaw ana. Ah, sugarol niya pulisya, so di pwede manghigala inani eh padayon ng P N P organization nagpakauwaw lang ni, ha? Unya pag-abot dito sa buwangan kay tungod na sa kwan. Di man ang dugang atong detalye nakuha. Sa tandi-tandi pa lang sa manok ba? Tandi-tandi. O sige, itari na, itari na. O kana. Igiingnan sa tungusan, na hubog-hubog naman gud, dali ra kayo ma mainit. Giingnan man siya nga kuan ha, kanay imong manok, Bisaya man ang manok ka.
Nasuko sa ki. Sa Bisaya, kung sa pagkibong Bisaya. Ah, nag-istorya mi, Bisaya.
Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni misis na dapat ay ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagaywang-gaywang. Sa isang iglap lang ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. Nung umuwi sa may bahay,
Okay, disgrasya gyud sa manok na pula.
ay
Si uh, Patrolman Frank Umambak Alimento.
sisi us ang manok.
Askang Uwawa. Taga Barangay Mainit, Dakbayan sa Naga.
I'm sorry.
Apan diri madestino sa Mobile Patrol Division sa Talisay City.
Ako'y hinold up ng tatlong lalaki doon ba sa...
Disgrasya gini. Sikara ni ni Mayor Samsam Gullas.
Pero
Diri sa Talisay City, pagkauwaw ni pulisa.
oh, hindi maluko, kinarate ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin pala siyang champion sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Ang perang dapat sa anak ko ay tinalo ko. Naakit ako ng gagong demonyo.
Ah, standby mahigala.
Inastigo ng darling ko dahil sa sugal na pahamak
Naitambag niya si Angkantay. Iyang gitambagan mahigala. Oh, kani kini kini may tambag mga kahigalaan ha. Katuto ang mga kuan kuno, katong mga sabungero, matod pa niya mga higala, oh, may pagkatambag ha.
ako. Kaya kayong mga sabongero, huwag mag-asawa ng champion.
Pero standby lang sa mahigala atong tiwason ni Onya.